Mga kapalangga, ayan. So, welcome to my video. Vlog ko lang tong dalawang ibis.
Ay, tatlo na sila. Ayun, apat, oh.
Apat na ibis, so nag-iikutan sila.
Nandun yung dalawa. Dito yung dalawa.
Namasyal sila, naghahanap ng pagkain nila. Ayan, binigyan namin ng french fries kanina. Tapos, ayan na yung isa, oh.
Ay, inalis niya yung straw niya, oh.
Ayan, mga kapalangga. Ikot-ikot lang sila kasi alam nilang, ano, may food. Yung dalawa nandun. Yung dalawa nandoon sa may upuan, ano, sa may ano, kabilang side, oh, sa may malapit sa swing. At yung dalawa, andito. Pa, huwag mo yung damit nito.
Alin?
Tatlo na sila rito. Si baby, masarap video pag marami. Ayan, ayan sila. Yung dalawa.
Oh, apat na sila dito.
Hawakan mo. Apat na sila. Ayan na yung isa. Oh. Pa, si Baby Amber, hawakan mo yung damit para ano. Binibidyo ko nga yung mga ibon. Apat na sila mga kapalangga.
Huwag kinakatok. Oo, oh, huwag kinakatok yan.
Ito yung dalawa. Naghanap sila ng food nila eh. Yung dalawa nandun. Ayun na yung dalawa. Lumalayo na.
Kasi panglima.
Asa na? Panlima?
Ano yun? Ano marunong bilang?
Ay, nilaglag na yung bag niya, loko.
Pero ka. Eh, yung biscuit mo yun, oh. Yun.
Ay, may ibon doon na maliit. Ah. Ayun, dalawa. Ay, may palong.
Wala na, nilaglag na.
Doon may badminton. Merong ano, merong basketball.
Saan yung ano ito?
Ayan, may basketball court, may tennis.
Ay, ako si Amber.
Ayun, may pambata. Yun yung pambata doon.
Wala na doon sa duyan lang, oh.
O, dali.